Lord, palakasin mo ako sa mga oras na ito. Bigyan mo pa ako ng maraming inspirasyon para makamove on sa buhay ko. Ako ngayon, Lord, ay nakalubog sa isang problema na hindi ko lubos maisip kung bakit dumating sa aking buhay ito. Nalilito at parang nawawala na ako. Parang walang makapitan. At alam kong walang makakaintindi ng aking kalagayan. Bigyan niyo po ako, Panginoon, ng guidance para malaman ko kung ano ang dapat kong gawin at kung ano ang dapat isipin. Ibigay niyo po sa aking daan ang mga taong tutulong sa akin at maging tamang impluwensya sa aking buhay. Taong nakareceive na din ng inyong pagpapala at ng inyong guidance at patuloy na nabubuhay ng tama na ayon sa inyong kalooban, Panginoon. Huwag niyo pong hayaan din na grabeng maapektuhan ang aking pamilya. Spare them from hurt. Patuloy niyo po silang protektahan. Patuloy niyo po silang i-lead sa tama at patuloy niyo silang alagaan, Lord. Alam ko, Lord, na nakikita niyo ang aking kalagayan. Nakikita niyo po kung paano ako nahihirapan. Huwag niyo po sanang hayaan na magtuloy-tuloy ang aking nararanasan, Panginoon. Kaya, Panginoon, patuloy niyong lagyan ng liwanag ang aking puso't isipan. Alam kong tutulungan mo ako ulit. Alam kong gagaan ang lahat ulit. Alam kong hindi na magtatagal. Darating na ang tulong niyo sa akin. Dasal ko, Lord, na patuloy mo akong bigyan ng lakas para sa araw-araw. Para mas maharap ko ang mga problemang ito. Bigyan mo ko ng talino para mas alam ko kung ano ang gagawin sa problemang ito. Patuloy akong maniniwala at kakapit pa din sa inyong presensya, Panginoon. Kakapit sa pangako po ninyo na lagi kayong andyan para sa akin at sa aking pamilya. Magfo-focus ako sa inyong pagmamahal sa akin dahil alam ko na kapakanan ko pa rin ang mangingibabaw sa bawat mahirap na sitwasyon sa aking buhay. Maraming salamat sa inyong kabaitan. Maraming salamat sa inyong biyaya. Maraming salamat sa ibibigay mong lakas at talino sa akin, Lord. Alam ko na lalakas na ako at tatalino sa mga araw at linggo na darating sa aking buhay. Itinataas ko din po ang aking bayan, Panginoon. Bigyan niyo po ng guidance at inspirasyon ang Pilipinas at mga Pilipino ngayon, dito po sa aming bayan at mga Pilipino sa ibang bansa. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi sa Psalm 46:1-3, God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea, though its waters roar and foam and the mountains quake with their surging.
Hindi baleng mahina ka sa inuman. Ang mahalaga, naubos mo yung pulutan.
If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me.
Nhà anh đến thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi đây, anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao?
May babalikan pa ba ako?
Ikaw lang naman naligaw eh. Ako naghihintay lang.
Sorry.
Dear Photolab, ibalik mo na ang aking mga kaibigan sa TikTok at Facebook. Hindi ko na sila makilala. Namimiss ko na sila. <laughs>
Akala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala, ako'y nagpadala sa maling akala. Malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ako, malaya ka na, huwag ka nang umasa pa.
Walang perpektong tao sa mundo. Lahat naman tayo nagkakamali. Hindi naman importante kung paano ka nadapa. Ang importante, walang nakakita.
Psst, miss.
Ay naku, Pogi. Pass muna ako sa'yo. Last time dinala mo na ako sa damuhan. Namantag yung puwet ko. Ang daming higad.
Hindi na tayo damuhan. Kama tayo.
Talaga?
Oo, sa kama tayo. Sa isang kondisyon.
Ano namang kondisyon yan?
Gawin natin, Indian style.
Indian style? Ano yung Indian style?
Hindi mo alam, Indian style?
Naku, Pogi. Lahat na siguro ng posisyon style alam ko na. Pero Indian style hindi ko alam yan. Ano ba yung Indian style na yan?
Yung bayaran kita 20 araw-araw, hulugan.
Malang City Professor.
Hindi kita pwedeng iwanan.
Hindi totoo yan.
Hindi kita pwedeng pigilan. Ipaglalaban kita kahit hanggang kamatayan na.
Bola lang yan.
Kung mawawalay sa'yo, huwag kang mag-alala at babalik ako.
Sira ulo. Tuloyin mo yan.
Para ipagpatuloy natin ang ating pag-ibig na aking iniwanan sa'yo.
Bahala ka sa buhay mo.
Mahal kita dito sa aking puso.
Alas man ang bunganga mo, ha?
Ikaw lang nag-iisa, o aking mahal.
Nakakagigil ka.
Naglalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap, na ikaw at ako ay hindi na. Iniensayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako.
Dear Photolab, isa kang bagong alamat na nagbibigay ng pag-asa sa mga di pinalad sa ganda ng katawan at pagmumukha. Isa kang ehemplo ng mga kalalakihan at kababaihan na matagal na panahon nang naiinis sa kanilang pagmumukha.
Isa kang inspirasyon para sa mga nagnanais na makitang nakamit na nila ang pinapangarap nilang ganda ng pagmumukha. Nagbibigay aliw ka at nagkakaroon ng pagkakataon ng bawat isa na mahumaling sa kanilang mga larawan. At muli, pinupost pa nila ito sa kani-kanilang Facebook account upang ipagsigawan sa buong mundo na nabago mo ang kanilang mukha kahit ito'y panandalian lamang. Maraming salamat, Photolab. Nagmamahal, Filter.
1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin. Pero sana, habang tayo'y nagbibilang ng ating pagkakadapa sa buhay, bilangin din natin ang biyayang dumadating. Ika nga, count your blessings dahil 10 doble pa sa bilang ng ating mga daliri sa kamay at paa ang grasya kumpara sa kamalasan. Subukan ninyong magbilang. Ako po ang inyong kaibigan, kabalitaan at kakampi, Korina Sanchez. Hanggang sa susunod na edisyon ng paborito ninyong kakwentuhan tuwing Linggo ng gabi. Ito ang Rated K.
Nandyan ba ang asawa ko na asawa mo na asawa ng buong bayan?
Wala siya dito.
Pakisabi sa asawa ko na umuwi muna siya ng bahay at makipag-usap siya sa akin.
Ganyan ka na ba kadesperada? Kailangan mo sumugod dito?
Football player ka siguro. Sinipa ko na. Hinahabol-habol mo pa. Wala akong pakialam kay Eman. Si Jenny ang concern ko.
Ipokrita! Huwag mong gamitin yung anak niyo para akitin ulit si Eman. Pinagpalit ka na niya, ako na'y mahal niya.
Sabihin mo kay Eman, umuwi siya ng bahay para makipag-usap sa akin. Pag nagawa mo yon, iyong-iyo na siya. Ipitin mo man dyan sa kilikili mo, isaksak mo pa sa baga mo, wala akong pakialam. Habang hindi mo pa yan ginagawa, hindi ko kayo titigilan.
Get out of my presence.
Hindi mo ako kailangan itaboy. Dahil sa sobrang init dito, kulang na lang si Satanas
If your hands are not busy for Jesus, type, "Jesus, I need you today," and share with three people.
My child, the pain you're feeling today is the strength you will feel tomorrow. Share this video to three people. Then I bless your hands. Amen.
Don't skip. Jesus is saying to you today, if you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything you want, and it will be granted. Type Amen and share with three people to claim it.